Siguro tinatanong mo kung bakit ka nandito. Extra income, investment, negosyo. Para ba sa overseas Filipino na katulad ko yan? O, aminin mo, naisip mo yon, no? Sige, hayaan na lang natin ang facts na magsalita. One, two, three, game! Baka hindi nyo alam, mahigit 20 years na ang Freedom Business na tumutulong sa mga overseas Filipinos. Libo-libong overseas Filipinos na ang natulungan ng Freedom Business upang maging secure ang iyong pinaghirapan sa abroad. Ang ating mga kababayan sa Middle East, Asia, Europe, Australia, US, Canada, at iba-iba pang bansa ay sumali na dito. Dahil kung saan man may Pilipinong may work abroad, nandun kami! Sa Freedom Business, matututo ka kung paano ang tamang paraan humawak ng inyong kinikitang pera, kumita ng dagdag na income, at tuloy-tuloy yung pasok na pera kahit ikaw ay nag-retire na. Panalo, hindi ba? Ang hangarin namin ay umunlad ka at maabot mo ang iyong mga pangarap. Kasi sa totoo lang, lahat kami ay overseas Filipino din. Tulad nyo. Kaya, kampi tayo. Kasi mahal namin kayo. Pangarap namin na ang bawat overseas Filipino ay maging winner, umasenso, at magkaroon ng sariling ipon at negosyo.